Ayan guys, dito share ko lang kung gaano kalayo yung nilalakad namin kapag nagsiship po kami. Yan at bulubundukin na dito sa amin at matitirik din ang mga daanan. Doble ingat nga din dahil kunting kamali lang madudulas ka. Napakalayo nga ang highway mula dito sa amin kung saan pwede ang mga sasakyan. Dito nga katitila lang ng ulan dahil mas mahihirapan kami pag nagbubuhat kami habang umuulan. Kaya pinatila muna namin. Dito nga may tulay tayong dadaanan saan may ilog. At dito nga sa tulay na to, ito nga magsisimula ang akyatan na walang katapusan. Dito na manginginig ang aming mga tuhod at pawis na walang tigil. Tiyaga lang talaga sa pagbubuhat. Dito nga sa ating video, kung mapapansin nyo, naka-fast forward tayo. Pero pag naka-normal ang speed nito, nasa four to five minutes nga ang lakad namin papuntang sakayan. At ganyan na kalayo ang aming nilalakad sa tuwing kami ay nagsiship ng mga materials. Dito malapit na nga tayo sa highway, pero hindi kaya ng ordinaryong sasakyan ang bumaba dito dahil nga sa sobrang tirik nito. Kaya naman maglalakad pa tayo ng mga sixty meters para marating ang medyo patag na daan. Ito na nga yung spot kung saan isasakay ang mga halaman. Pero hindi pa dito nagtatapos. May lalakarin pa tayong ilang kilometro pataas para mag-arkila ng sasakyan o taxi papunta naman sa shipping area. Kaya naman sa mga buyer dyan, huwag po tayong magka-cancel ng item kapag on delivery na tayo. Thank you.